Daniel pinagbawalan si Kathryn na gawin ang part two ng Hello, Love, Goodbye. Noon pa pala dapat may follow-up ang Hello, Love, Goodbye, pero ipinagbawal daw ni Daniel Padilla na magtambol ulit sina Alden Richards at Kathryn Bernardo na nooy karelasyon pa ng una. Nung kumita ang H L G twenty nineteen, may follow-up agad sana at nakaset na kaso nagkaroon ng pandemya kaya dalawang libo't dalawamput isang dapat sinimulan. Eh, umarya ang lolo Daniel mo at binawalan si Kathryn na wag gawin kaya hindi natuloy. Eh, ngayong hiwalay na, itinuloy na. Wala nang bawal-bawal kay Kathryn ngayon, gagawin niya ang alam niyang makagaganda sa career niya at sa kakaibigan niya si Alden noon pa. Paliwanag pa ng taong may alam sa kwento kung bakit hindi agad nagkaroon ng sequel ang H L G. Tanda rin naming kumalat ang balitang nagselos si Daniel kay Alden nung sinushoot ang Hello, Love, Goodbye sa Hong Kong kaya nga nagpunta roon si D J para i-check ang kanyang girlfriend pero ang press release ay dumalaw siya sa whole team lalo na kay Direk Cathy Garcia Sampana na kaibigan naman talaga ng aktor. Tungkol naman sa follow-up ng Rewind, ay pinaplano at hinahanapan na ng magandang material ang mag-asawang Dingdong Dantes at Marian Rivera kung ano ang nababagay sa kanila. Nabanggit naman ng isa pa naming source na mukhang mananatiling magkaibigan lang sina Alden at Kathryn dahil may ibang gusto raw ang aktres na hindi naman binanggit kung sino. Magugulat ka, ang sagot sa tanong namin kung sino ang gusto ni Kathryn. Malalaman na ang mga pasabog na revelasyon sa F P J Batang Quiapo, pagkatapos maglabas ng A B S C B N ng isang special trailer na nakalikom na ng higit apat na milyong views. Napapanood sa maaksyong trailer ang pagsisimula ni Tanggol, Coco Martin, ng bagong buhay pagkatapos niyang makalaya sa kulungan. Desidido na ngayon si Tanggol na magbagong buhay subalit haharap ito sa sunod-sunod na pagsubok na maaaring makaapekto sa kanyang pagkatao. Magugulantang si Tanggol sa kanyang pag-uwi dahil babanatan siya nina David at Rigor, McCoy de Leon at John Estrada, at walang awa nila itong papalayasin. Pero hindi lang iyon ang problemang haharapin ng kanilang pamilya dahil mabibisto na ni Meritz, Cherry Pie Picache, ang panloloko ng asawa niyang si Rigor kasama ang kabit nitong si Lena, Mercedes Cabral, na nagdadalang tao na pala. Sa kabila ng pagpapahirap kay Tanggol, makakahanap siya ng kakampi kay Bubbles, Ivana Alawi, na nangakong tutulungan siyang maging mabuting tao. Bukod sa reunion nina Tanggol at Bubbles, inaabangan din ng mga manunood ang umiigting na sagupaan ng magkaribal na sina David at Pablo, Elijah Canlas. Paano malalagpasan ni Tanggol ang walang katapusang problema na ikinakaharap niya? Anong mangyayari sa pamilya ni Tanggol kapag nalantad na ang problema nina Meritz at Rigor?
Ang mga bagong revelasyon sa kwento ang ilan sa mga pasabog ng F P J's Letter Batang Quiapo, sa pag-arangkada nito para sa ikalawang taon ng programa sa ere. Huwag palampasin ang maksyong kaganapan sa F P J's Letter Batang Quiapo, gabi-gabi sa iba't ibang platforms ng A B S C B N.